Bakit?
El Cabalen Vlogs by Sunny Santos.
Halina't ating saksihan ang buhay dito sa probinsya.
Ah, magandang magandang umaga po mga kabalen. Ito po, oh, sa maagang oras natin ng buhay natin, ito nasilip ko yung mga alaga ko, mga kambing. E po, nasa kulungan sila. Papakita ko po sa inyo mga kabalen yung mga alaga ko rito. Ayan po yung mga alaga ko kambing. Nakita nyo po yung may tagpi na red niyan, brown. Boer po yan. Yan po, may, dumalaga pa lang po yan mga kabalen. Kalaki na po, tinan yung mga tenga nyo. Lapad ng mga tenga. Tapos yung mga puti na yan nasa baba, mga dumalaga po yan, mga buntis na. Mm, kasarap pong mag-alaga mga kabalen, nakakaalis ng stress, ano po. Yan o. Yan po yung mga libangan ko rito pagka walang pasok. Ayan, mga, ayan, nakita yung mga nakabitin na yan. Mga ano po yan, molasses, nakalagay sa ano ng tubo ng kawayan. May mga butas-butas po dyan, dyan lumalabas yung katas ng molasses at dinadilaan ng mga kambing. Pinakapagkain na po nila yan, ang kabalik, candy nila. Maganda po yung molasses kasi pampagana ng pag kumain ng mga kambing. Kaya kagaganda po ng bolas nila, oh. Matataba po nila mga kabalen, no? Kaya paalisin natin sila uh, para pumunta na sila sa bukid. Ayan po sila, oh. Ay, may, may hagdanan pa sila mga kabalen, no? <laughs> Talagang sinadya talaga yung mga ano niya, kulungan. Ayan po sila, oh. Bakit? Pupunta na sila sa bukid. Ganyan po yung ano namin sa umaga mga kabalen, yung mga alaga namin. Oh, ayan po. Ito, ihanda ko naman po yung mga pag-inuman nila mga kabalen para mamaya, yan ang inumin nila. May molasses po yan, tubig na may molasses. Para mamaya po pag umuwi ng tanghali, meron po silang iinumin mga kabalen. Pampagana po ng kumain para mataba yung mga kambing ninyo. Pakainin niyo po ng molasses. Ayan na po sila mga kabalen, no?
Palabas na sila. Andiyan ang bulas nila mga kabalen, ano, tataba. Eh, yung bower, oh. At saka yung dalawang puti na yan na ano, mga buntis na po yan. Yan po yung libangan ni El Cabalen mga kabalen. Pagka ano po, umaga, titingnan yung mga alaga, yan, papastor niya. Okay, pakakawalan ko lang po ito mga kabalen at mamayang mga tanghali, uuwi ito, iinom. Tapos babalik na naman sila sa bukid. Ayan sila, oh. Ganoon naman ng hapon, mga bandang alas kwatro, lalapit na sila sa kulungan nila. Alam nila, alam nila mga kabalen, parang may mga isip din itong mga ano to, mga kambing. Lalo na pagka medyo makulimlim na, ah, tatakbuhan na mga yan. Pauwi na mga kabalen. Ito yung pinaka-leader nila. Yung bower na yan. Yung, pag ito, tumakbo ng pauwi, ah, sama-sama na sila noon. Ayun, ayun pa yung mga iba, oh. Yung iba pupunta na sa bukid kanina. Pinakawalan ko na ng iba, nasa bukid na. Mag, magsama-sama na sila sa bukid niyan. Masarap pong mga magkaroon ng ano, mga alaga. Pag gusto mong magkatay, libre. Kamahal pa naman ang kambing ngayon mga kabalen.
Hey! Bukid! Sa bukid!
Pinakababang presyo, four mil.
Hey!
Mga, ayan, nakikita niyo mga bulog na yan na maliliit. Hmm, di nabababa ng tres million mga kabalen. Yung bower na yan, nung binili ko yan, dumalaga pa lang, hindi pa ganyan kalaki mga kabalen, nasa nine thousand na yan. nine thousand three hundred yata ang pagkako ko, oh, hindi magkamali. Yan, yung dumalaga na bower na yan. Binili ko po yan kasi para magkaroon ako ng lahi ng bower. Ano po mga kabalen? Subaybayan po niyo mga kabalen yung ginagawa ko po sa umaga at papakita ko sa inyo yung mga alaga kong mga, mga alaga ko dito sa bahay. Para makita niyo naman po mga kabalen. Ano po? Gusto ko lang ipakita sa inyo ang mga alaga ni El Cabalen at mga libangan. Ano po? Ingat-ingat lang po kayo mga kabalen.
Hey!
Ayun po yung mga kambing kayo nun. Yung iba nandun na oh. Nauna na sila doon kanina.
Hey, sa bukid! Hey! Hey!
Ayan po yung pastulan nila. Kita nyo yung mga damo ngayon, no? Kalago ng mga damo, no?
Ayun na yung mga kambing ko mga kabalen, no? Nagkalat na sila, oh, ayan, oh.
Kaya pagka yung mga kambing ninyo, mga pakawala, ay maganda.
Mga buntis, ay, bower po yan, oh, bower.
Mataba sila. Ayun, katawan nila, bibilugin sila, oh.
Buntis po yung bower na yan. Tapos yung mga yan, yung mga dumalaga na puti na yan, oh.
Hmm, ayan mga kabalen, oh.
Yung tatlo na yan, mga buntis yan, tsaka yung mga nandun, oh.
Bilog na bilog yung mga katawan nila, oh. Ayun, bower na yun.
Ayun yung inahin.
Oh. Buntis na rin yung bower na yan.
Ayan po sila, oh. Diyan ko sila, ayan, pagkata, pagka umaga mga kabalen, yan ang ano nila, oh.
Saka yung dalawang puti na yan, buntis na rin po yan mga kabalen, mga babae yan.
Ayan sila, oh.
Panay dumalaga yan.
Pati yung mga nandun, oh.
Ayun ang isang inahin.
Yan ang pinagkakainan maluwang dito.
Ayun, may dalawang anak na yun. Tsaka yung mga nandun, yung mga brown na nandun na yun, oh.
Ayan, oh.
Mga nauna sila doon.
Yan, maraming damo ngayon. Taglan na eh. Tumubo na yung damo.
Yun naman, nasa, nasa kabilang kulungan kasi yung kanya. Inuna ko na silang pinakawalan.
Eh, na, na, naalala ko, papakita ko sa inyo. Ayan po mga kabalen, yung pinag, pinagkakainan nila, yung bukid niya, ano yan, wala nang tinatanim dyan, binakuran nila. Kaya ano yan, mga libre. Kaya kahit pakawalan mo yung mga alaga mo, okay lang po. Wala pang masisira ngayon. Tamad pa silang magano, manginain, no? Dahil medyo maaga pa. Mag-aalas siyete pa lang kasi. Ayun yung iba, oh. Pumunta na ron sa may ano. Parang nagpapainit pa lang sila. Sarap po pagka may alaga ka mga kabalen, nakakawala ng stress. Nalilibang ka tuloy pagka walang pasok. Ayan, mga ganyan ang ginagawa ko. At kung bago, ayan mga damo na kakainan nila, oh. Mm. Pagdating ng hapon, dyan sila mag-standby. Pero sa ganitong oras po, pumupunta muna sila sa bukid. Doon sila nanginginain. Magaling din yung mga kambing eh. Pag alam nilang malapit na magtag yung makulimlim na, ah, nagpapalapit-lapit na sila sa kulungan nila. Makita mo mga kabalen, tatakbo na sila noon. Pagkatanghali naman po, kung saan sila rin umuwi, iinom. Babalik na naman sila sa bukid. Po mga kabalen, baybayan lang po ninyo yung pagbablog ko na ito. At maraming maraming salamat po pala sa lahat ng mga tumatangkilik at walang sawa pong sumusuporta sa ating YouTube channel. Malapit na po natin makuha yung sahod natin sa YouTube mga kabalen. Kaya tiyaga-tiyaga lang po. Hmm, ayan. <clears throat> Kaya po sila, papunta na sila sa bukid. Ay, buhay nga naman ng Pilipino. Ano mga kabalen? Tiyaga-tiyaga lang talaga. Papakita ko naman sa inyo mga alaga ko mga manok po. Mga nandito sa mga tabi-tabi na rin. Ayan o. Nakabulos na rin sila mga kabalen. Naka, pinakawala ko na rin kanina. Papakita ko sa yung mga alaga ko. Para makita niyo naman yung mga alaga ni El Cabalen dito. Mga libangan ko po. Manok. Yan, mga kalapati. Ayan naman po yung kalapati na yan mga kabalen. Ayan, namisa na po yan. Kaya, yung kalapati pala mga kabalen, magagaling din. Pagka mangu, mag, mangukop, ano sa, ano sa Tagalog yung mangukop? Naglililim. <laughs> Pag naglililim pala, palitan sila. Ilang dalawa. Ayan naman po yung manok kong lalaki na ano. May lahi po yan. Malaking lahi niyan. Sa mga pitong kilo. Ayan naman yung mga kalapati, oh. Sa kabila na naman po to. Kita mo yung lalaki yung naglililim naman ngayon. Ayun, oh. Yan yung lililiman nila, oh. Ayan. Uh, itlog naman yan, mga kabalin. Marami, marami ako to.
Namatay na yung anak nila.
Eh. Papakita ko yung tuta ko mga aso.
Ha?
Ayan, oh.
Ha? Dalawa, yung dalawa, namatay na?
Yung dati, yung dati kong aso na ano, mga kabalin, namatay na yung si Whitey.
Wala talaga matitira.
No, namatay na po yun. Kaya eto, mga kabalen, eh, ang pinalit ko yung tuta na yun. Pero yan, malaki na yan si Dagol. Ayan o. Ayan. Oh, ayan na naman yung manok. Ganyan lang po ang buhay ni El Cabalen ngayon dito sa baryo, mga kabalen. Mm. Mahilig di ako mag-alaga kasi mga kabalen eh. Pag may alaga kasi kahit anong oras, pag gusto mong kumain, manginain, meron kang hulihin. Ano po? Ayan, papakita ko naman sa inyo yung mga, mga choco liver ko. Yung mga sityo. Ito na yung mga final na ipapakita ko sa inyo. Naglalaro na sila. Problema, may kita isang taon na ito, hindi pa, na, hindi pa nabubuntis. Dugi, mga kabalin. Pa-display lang yata yung mga to. Yan, lalaki yan. Si Kausi, eh, si Cory yung maliit, babae. Kauri. Mm, ayan po sila. Buti pa ito, mas, masarap yung kinakain ng mga to eh. Saka maganda yung tulugan nila. Ito yung mga kabalin, nakatalis pa oh. Mm, hindi sila nakatira. Kaya ito talaga, gastos, gastos mga ito. Pero nakakalibang din. Paminsan-minsan, nalilibang din mga kabalen. Kaya nga lang, gastos. Walang ano eh. Hindi sila, hindi pa, hindi pa nagpapalahi. Tomboy yata. <laughs> Ano mga kabalen? Kaya,